So what's up guys, magandang gabi po sa ating lahat. May ipapakita lang po sa inyo. Ito po ay napakaganda niya kasi una, uh, pwede nating mapagkitaan. So hindi siya ano, uh, tawag doon, hindi siya, hindi ka lugi sa araw-araw na paglalakad mo. Kasi yung lakad mo ay bayad kumbaga. Hindi yun ina, ina, inaano ko sa inyo. Kumbaga ito ay makakatulong sa ating lahat. Kahit na ano, hindi ka maglalabas ng pera dito. So napakaganda. So ipapakita ko po sa inyo uh, anong games yun. Maglalakad ka lang ng maglalakad pero kumikita ka. So mas maganda yun sa mga games. Maglakad ka lang, pang-exercise na rin, lalo na pa sa mga gusto natin mga magkaroon na tayo ng healthy body. So, araw-araw na paglalakad lang, jogging, pwede. Tapos kahit na ano lang yung po natin. So ipakita ko po sa inyo ano to. Let's start guys, ito yun. So meron tayo dyan. Yan, nakita nyo. Uh, walking task. Yan, meron tayo walking task. So i-click lang natin yan dyan. Yan. Yan po yan. Uh, maganda po siya. Yan, check. Tingnan niyo po ngayon. Yan. So, ito lang po yung unang gagawin nyo. So, i-click mo lang yun una. Uh, bubuksan una. Bubuksan mo yung walking, walking task mo. And then, uh, magkiklaim ka lang ng mga coins dyan. May lumalabas dyan ng mga coins. Yan. Narinig nyo, may tumunog yun yun. <laughs> So, <clears throat> kapag tumutunog siya, ibig sabihin, nakiklaim niyo siya yung daily task niyo. Ngayon, sa akin, pinapakita ko sa inyo kasi gusto ko masubaybayan niyo yung daily task ko. So, meron tayong four thousand four hundred ninety-seven coins. So, medyo mataas-taas na siya yan. four thousand four hundred ninety-seven. Ngayon, so, meron na po siyang seven point five zero dollar. So, yan. Sa paglalakad ko lang po yan. So, araw-araw na paglalakad yan. So, sumasahod po ako sa araw-araw na paglalakad. So, ngayon, um, gusto ko kasi tapusin muna yung target ko ten dollar. And then, i-withdraw ko siya para ipakita ko rin sa inyo paano siya withdrawin. So, ngayon, pinakita ko sa inyo yung, yung paano siya cleaning task, yung kapag may, may merong coins na lumabas doon.
Yun lang po yung gagawin nyo. Tapos, tapos nyo po ma-claim yun, automatic, papasok naman po yun doon. So ngayon, gaya na sabi ko yun, meron po siyang seven point five zero dollar na. And then kapag mag-redeem kayo, una, dito po yung, nandito po pala yung history ng redeem ko. So yan po yung mga na-redeem ko yan. So yan na po yung mga na-redeem po natin. So sinahod ko na po yan, natanggap ko na po yan. And then for example, gusto niyo mag-invite ng friends. So pwede din kasi dito tayo mag-invite friends yan, no? So hindi ko muna siya ituturo ngayon kasi, one, kumbaga, gusto ko rin kasi mapakita sa inyo paano. Kasi pag mag-invite ka dito, una yung binigyan nyo ng, ng link nyo ay magkakaroon sila ng coins at pati din naman kayo. So give and take kumbaga. Sabi nga, kung nagbibigay ka, uh, sana bigyan ka rin. Mas mahirap kasi yung nagbigay ng bigay ka lang tapos hindi, hindi ka rin niya binibigyan. <laughs> So yun nga yun. Ito kasi kinagandahan kasi nagbigay ka na, binigyan ka rin. So give and take ka na. Mas maganda dito. Uh, yun lang naman for this video, for to this video natin mga guys. So pag magkano po natin, kapag i-cash out po na, po natin, na po natin ito, uh, ipapakita ko po sa inyo paano i-cash out para at least malaman nyo po paano. At saka kung gusto nyo po paano po ba tayo kumita dito, paano kumita sa link na to. So una, ang gagawin nyo lang po is ano, wait lang. Wait lang po guys ha, kasi na ano na tayo, na, <laughs> na full, na full memory space tayo eh. Wait lang. Saglit. Ayan, burahin muna natin to. Ayan. So, ayan, tuloy po natin. So, uh, kapag meron din kasi itong mga box dito. May mga mystery box din, <laughs> kumbaga dito. So, yung mystery box natin dito, meron po siyang mga ads. Like for example, kuwan, yan, i-click lang po natin. Ayan. So, yung mga ads na yan, pwede naman po natin na
Their loan service is very convenient.
Uh, dyan po, huwag po natin siya skip, kumbaga.
You can apply for a limit of up to fifty thousand pesos. The rate is low as zero point three percent.
Kasi uh, para makuha po natin yung coins na nasa box.
And can be repaid up to twelve months.
Yan lang po yung gagawin natin.
You can provide officer. You just need one valid I D.
And tapusin muna natin yung ads.
And the application process is very simple.
Try natin, tingnan natin kung magkano yung coins na ibibigay niya.
And the account can be received in as little as five minutes.
Kasi nung nakaraan kasi, sa akin kasi nagbigay siya ng five coins at, at saka ten coins.
You can approval rate is as high as ninety-nine percent. And there are no hidden fees. The entire process is very transparent.
Depende lang. Siguro kapag ma, kapag kapag good mood siya, <laughs> nagbibigay ng mataas.
You can also apply for multiple loans at the same time. And they are regulated by the Philippine Securities and Exchange Commission or S E C.
<laughs> Meron na. Yan lang po yun. <clears throat>
Safety is absolutely guaranteed.
Ayan, four seconds lang. So, ayan, ayan na po. So, ayan, four seconds uli. Tapos, yan. Example natin. So, ayun, meron tayong got token. So, may, pwede natin siyang i-double. Pwede din naman. Pero hindi po natin i-double, yun lang. So, yun lang naman po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.